Ayan, for today's video ay re-reactionan natin dito yung vlog ni Madam Hampaslupa, no? Madam Hampaslupa Vlog at kasama si Maka HighBlood, no? Sa video nila ay pinag-uusapan itong isang vlogger, no? Hindi ko masyado rin kilala itong vlogger na ito na nire-reactionan nila, no? Although hindi naman talaga nila pinangalanan, so dito yan nagkaroon na ng mga issue-issue, no? So eto po, panoorin natin yung usapan nila, no? Ayan, panoorin natin.
Ayan, nagsasalita ko. Sino ba yung ano sa'yo? Ano ba ko? Sino ba yan?
Ano?
Yung mga Basher?
Oo.
Parang napanood ko nga yun eh.
Merong nangaway sa akin eh.
Ano, Buti nga, ay hindi. <laughs> Buti nga, hindi mo inano, kinasuhan. Di ba?
Ah, hindi.
Kung ako nung sa ano na yun, may kulambo sa ulo na yun, pakainin ko ng baboy yun. Pero ako yun ha, tama yun, para hindi malamukan yung ulo mo.
<laughs> So, sa totoo lang ha, ako nandito ako sa Brunei. Kristiyano ako. So, itong ang Brunei ay Muslim country, no? Ako bilang Kristiyano, nirerespeto ko ang mga kapatid nating Muslim. Nirerespeto ko. No? Nirerespeto ko. At lahat ng relihiyon, nirerespeto ko. No? Kasi wala naman tayong nakikitang masama doon. So dito sa sinabi ni Maka HighBlood, nakatalukbong daw ng kulambo, eh pakakainin niya ng baboy. No? Pakakainin. Sa opinion ko lang, no? Sa opinion ko lang po. Mali po yan sinasabi mo, Maka HighBlood. Mali yan. Oo. Kasi kung galit ka, no, kung gusto mo kampihan si Madam Hampaslupa sa pagkakataong ito, dapat tinukoy mo yung iisang tao lang. O, tinukoy mo, kunwari itong isang vlogger na naka ano dito, naka-display, yan lang siya ang tukuyin mo. Kasi pag ganyan na wala kang pinangalanan, Maka HighBlood, no? Dito ma-high blood ka talaga. Wala kang pinangalanan, ang dating niyan, buong mga Muslim ang pinaparinggan mo. Silang lahat pinaparinggan mo. Or silang lahat ang sinasabihan mo ng ganyan na nakatalukbong, kung ano-ano sinasabi mo, nakatalukbong ng kulambo, pakainin mo ng baboy. Alam naman natin na ang mga kapatid natin Muslim hindi kumakain ng baboy, no? Yari ka dyan, Brad. Oh. So dahil gusto mo sumikat, no, nagkamali ka ng salita dito. Kung galit ka sana at gusto mo ipagtanggol si Madam Hampaslupa, no? Kasi dito nagparang si Madam Hampaslupa sinasabi niya na mayroon ng babash sa kanya or mayroon lumalaban sa kanya sa mga vlog niya. Kundi ito si ma'am, no? Hindi ko kilala itong vlogger na to na nakatalukbong, so, or naka ano siya ng pang Muslim, no? Hindi ko siya kilala.
Dapat, Maka HighBlood, tinukoy mo siya. Pinangalanan mo. Pinangalanan mo, siya lang. No? Siya lang dapat yung, ito lang siya ang pinangalanan mo. Siya lang ang tinukoy mo sa sinabi mong yan. Kasi kapag wala kang pinangalanan, ibig sabihin lahat. Oh. Pag ganyan ka magsalita dito sa Islam or sa ibang bansa, yari ka dyan, Brad. Ngayon, pinapakita mo kasi dito yung tapang mo, Maka HighBlood. At dahil nga naman sa pangalan mo, Maka HighBlood, lagi kang high blood. Ngayon, ma-high blood ka ngayon sa dami ngayon ng re-resback sa'yo. Sa dami ng re-resback. Oh, panoorin po natin.
Kapal-kapal mo yung make-up mo kasi sobrang kapal na rin ang mukha mo. Ito masabi ko sa mga ano, naniniwala rin sa may kulambo sa ulo, ha. Kayo, huwag kayong banat ng banat na hindi nyo alam, ha? Kasi kayo, asa lang din kayo sa Gcash, eh. Ano ba, pag namigay ng Gcash si madam, baka madam na rin kayo, hindi na kulambo. Kaya sinasabi niyo, mukhang pera rin kasi kayo, eh. Ha? Madam, mamigay ka ng ano?
Ano nga lang,
Lahat yan, magiging dapat kasi may kulambo rin dito, eh.
Mali ka dyan, Brad. Dapat pinangalanan mo siya. Kung siya lang ang tinutukoy mo. Kasi sa dating mo, parang binastos mo na rin silang lahat. Oo, binastos mo na rin. Tapos tuwang-tuwa pa kayo. Oo, tuwang-tuwa. Ito, edited na tong video, ha. Itong nire-reaction natin, edited na to. Inedit na to, inattach na dito itong vlogger na alam naman natin na ano yan, no? Kapatid na Muslim yan. So, inedit na yan. Pero yung sa vlog nila, wala silang sa vlog ni Maka HighBlood at saka ni Madam Hampaslupa, wala silang tinutukoy na pangalan dyan. Nagtatawanan sila. Mamarunong ganyan. Para hindi nila alam at saka sabihin pa na pakainin ng baboy. Alam naman natin na sa kanila, no? Sa kapatid natin mga Muslim, ang pagkain ng baboy ay kasalanan yan. Oo, kasalanan. Tapos sasabihin mo yan, wala ka pang tinukoy na pangalan.
Hindi, kung magagalit siya sa akin, suntukan! Ano ako tirahin nyo ngayon? Walang problema. Kahit makulong ako, may magtutubos sa akin. Bakit di ko pinapansin yung mga maganyan?
Grabe ko dito, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa pati si Madam Hampaslupa, no? Tuwang-tuwa sa kanyang paghingi ng ano, tulong. Actually, itong vlog nila, collaboration to nila eh, collaboration. Kasi naghahanap ng kakampi si Madam Hampaslupa, di ba?
Ang problema, yung mga nabitawang salita ni Maka HighBlood ay hindi po kaaya-aya. Kahit yung mga content niya po ni Maka HighBlood, puro pagmumura, no? Although yung iba nakakatawa na pagmumura niya, nakakatawa. No? Kasi yun yung content niya. Parang kasiyahan na lang niya yung pagmumura. Pero may mga content siya na nakaka-offend sa kapwa Pilipino. No? Ako ay isang OFW dito sa Brunei, Muslim country. So, nirerespeto ko ang mga kapatid na Muslim. At never ako nagsasalita dyan sa mga ganyan. Ito si Maka HighBlood, sobra ng pagkakamali mo dyan, no? Nilahat mo sa ganyang tono mo sa pananalita.
Yung followers, mga maliliit.
Oo.
Naghahakot lang ng followers yan eh.
Oo, tama. Kasi syempre, malalaki followers.
Sa hirap ng buhay ngayon, di ba?
Oo.
Usapan naghahakot ng followers. Kayo, vlogger, hindi ba kayo naghahakot ng followers? Bakit? Pag may nag-follow ba sa inyo, sabihin, "Uy, huwag kayo dito, hindi kami naghahakot ng followers." Vlogger kayo, malamang maghahakot din kayo ng followers. Kung ano-ano nga pinagagawa nyo eh. Di ba?
Ah, kaya pala tinira nila ako ng tinira, no?
Oo, kasi hindi sila matira sa ibang bansa.
<laughs>
Kahit anong abroad nila, hindi sila kumikita, kaya umuwi sila ng Pilipinas. Yan. Dito sila
Hindi, papauwi na.
A few hours later.
Sana magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan. Gusto ko lang po humingi ng
<laughs> Nanghingi na siya ng sorry.
paumanhin sa mga nakapanood po ng video na in-upload po ni Madam Hampas Lupa.
<laughs> Ay, ito na, inedit na to.
Sa mga kapatid po natin Muslim na galit na galit po sa akin dahil po dun sa video. Wala naman po talaga akong intensyon na bastusin po kayo. Nagkatuwaan lang po kami nung ano na yun, nung gabi na yun kasi nagkita nga po ulit kami ni Madam.
Mali ka kasi dyan. No, ngayon nag-viral yung video, hingi ka na ng tawad. O, hingi ka na ng tawad. Kasi lahat ng mga binibitawan mo, hindi mo pinag-iisipan. Maka-high blood ka kasi. Na-high blood ka. <laughs> Nagpapadala ka sa high bloodan mo. Napapanot ka na dyan. <laughs> Kaka-high blood mo. Nakakalbo ka na. No. Dapat kasi kayo, mga vlogger, influencer kayo kung tawagin. Dapat pinag-iisipan nyo yung mga bawat salita. No?
Mali ka dyan. Dapat pinag-isipan mo yan. Kasi dapat isang tao lang tinukoy mo. Pinangalanan mo yan. Oo. Eh, ang problema, hindi ka nagbigay ng pangalan na lahat sila. Nilahat mo. Tapos ngayon, hihingi ka ng tawad. Oo. Oo. Diba? Sa'yo din kanina nanggaling na ang tapang-tapang. Ang tapang-tapang nila. Sabi mo, tapang-tapang nila, ang tapang. No? Umaasa lang naman sa followers. Tapos sa dating sa video mo, ikaw ang matapang dun. Tapos pinagtatawanan nyo pa ng grupo mo. Ngayon, hihingi ka na ng tawad.
Yun, nagkayaan po ng content. Hanggang sa yun na po yung nangyari. Humihingi po ako ng tawad sa mga nasabi ko. Lalong-lalo na rin po sa kaaway ni Madam, yan, kay Ate Hadi ba yan. Bago naman po namin gawin yung video na yun, tinanong ko naman po si Madam kung baka Muslim po yung ano, kasi nakaganon nga po na ano, ng parang kulambo.
Dapat kasi nag-ingat ka dyan sa pananalita mo. Oo. Maling-mali ka talaga. Kasi nilahat, hindi mo pinangalanan ang dating nun, lahat, nilahat mo. Nilahat mo. Ngayon, no, sasagutin ka lang nung ni Madam doon, yung vlogger na sinasabi mo nakatalukbong. Eh, sa kanila ka maghingi ng tawad. Kasi doon sa video nyo, hindi nyo naman nagbigay, hindi ka naman nagbigay ng pangalan. No? Hindi kayo nagbigay ng pangalan.
Sabi naman po ni Madam, hindi naman daw po Muslim, kaya yun.
<laughs> Ano sabi ni Madam? Alam mo na yung ganyang kasuotan, di ba? Alam mo nang ganyang kasuotan. Tapos, maniniwala ka na hindi. At saka mali ka doon, Brad. Ha? Di ba nga, hindi mo pinangalanan eh. Tapos maniniwala ka, hindi yun, ano, totoong kapatid ng Muslim, hindi. <laughs> Alam mo na ganun ang suot, di ba? Dapat respeto. Tapos babae yun. Lalaki ka. Nakisawsaw ka sa issue nila. No, kinampihan mo si Madam Hampaslupa na hindi mo rin naman alam ang ano nila. So, kumampi ka doon.
Humingi po ng tawad sa lahat. Ayan. Patawarin niyo po ako. Ayan. Yung sa mga nagko-comment sa mga video ko po, patawarin niyo po ako. Sana po maintindihan niyo rin ako kasi ganun po talaga ako. Ganun po talaga ako kakulit. Ayan, ganyan.
Inaamin mo na ngayon na ganun ka kakulit. Hindi yung kakulitan eh. Ano yun? Masyadong barumbado. Katulad nga ng pangalan mo, Maka HighBlood, no? <laughs> Masyado kang na high blood agad na hindi mo naman talaga paalam. Tapos yung mga binibitawan mong salita, hindi mo iniisip na makakasakit ka sa iba, lalo na sa mga parte ng religion, no? Hindi mo iniisip.
Puro kalokohan. Ayan, nasobrahan sa kalokohan. Pero wala po talaga akong intensyon na ano, bastusin yung mga kapatid po natin Muslim.
Yung sinabi mo, pamabastos na yun. <laughs> Hindi, pamabastos na yun, ha? Huwag mo sabihin na wala akong intensyon na bastusin. Pambabastos na yun. So, okay na yung sinasabi mo, humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad. Kahit paulit-ulit, humingi ka ng tawad. Huwag mo nang ulit-ulitin na di ko naman intention kasi nga nasabi mo na yun. No? Humingi ka ng tawad sa pagkakamali mo na yun. Yun ang dapat mong gawin. Katulad nito, humingi ka naman na ng tawad. Ganyan lang, paulit-ulit lang. Humingi ako ng sorry kasi nagkamali ako doon. Huwag mo na sabihin na humingi ako ng tawad kasi hindi ko naman intention na bastusin. Kasi pambabastos na yung ginawa mo eh. Pambabastos na. So, sabihin mo na lang na humingi ako ng tawad sa pagkakamali na yun. Di na mauulit. Mas okay na yun. Yung ulit-ulitin mo na hindi intention, vlog yun eh. No? Kaya huwag mo nang ipalusot. So, dito, sinasabi mo dito ng paghingi ng tawad, paulit-ulitin mo yun. Para nang sa ganun, mapatawad ka ng mga kapatid natin na Muslim, lalo na dyan sa Quiapo. Napakarami dyan, no? Sa iba-ibang lugar, saan man sulok ng Pilipinas, eh, mayroon tayong mga kapatid na Muslim. Oh, lalo na dito sa abroad, no? So, yan ang gawin mo. Humingi ka ng tawad ng paulit-ulit every time na may live ka siguro or may vlog ka, humingi ka na ng tawad doon. Huwag mo nang ulit-ulitin na hindi ko intention na ano, kasi nagkamali ka nga na. Pagkakamali na yun.
Yun lang po, sana po mapatawad niyo po ako. Pasensya na po. Lalong-lalo na po kay Ate, ano, Hadi. Yun lang po, maraming salamat. Kaya magsasalita ako.
Yan, ayun. So yun, no, ang mapapayo ko sa iyo, Maka HighBlood, no, pag ganyang collaboration, ingat tayo sa mga pananalita, lalo na sa mga ganyan, na nilalahat na sila. No, kung galit ka sa isang tao, dapat tukuyin mo lang yung taong yon. At saka mahirap na lalaki kang tao, nanghihimasok ka sa mga sagutan ng parehas naman babae, no? So, bilang lalaki, no, so dapat lumabas ka. Kung mag-collab kayo, dapat iba ang topic nyo. Hindi ganyan. Kasi nanghihimasok ka na dyan. Tapos, nakabastos ka pa ng mga kapatiran natin Muslim. So, hanggang dito na lang po ang video ito. Maraming salamat po. Ito lang po ang aking opinion, no? Salamat po and God bless.